Hi! What's up mga meme? This is Rico Mori and welcome back to my channel! And for today's video po mga meme, nako, andito naman po tayo sa U P L B. At tayo po ngayon ay magmumukbang dito ha mga meme. Opo, kasi tayo po ay kakain ngayon dito sa U P L B, dito sa Coaches Mariosep. Kasi ako po ay nagutom na naman ha mga meme. At habang po tayo nagmumukbang ngayon, tayo po ay may pag-uusapan ha mga meme na napaka-interesting na topic ha mga meme. Kasi tayo po ngayon ay magsasagot ha mga meme ng mga katanungan po ng ating mga subscriber. At habang nga tayo kumakain, tayo po'y kakain ng eto, ng Jollibee. Oh, Jollibee, chicken po ha mga meme, tsaka spaghetti. Oh, <laughs> di ba Gas Mariosep? Kasi ako po hindi pa nagtatanghalian ha mga meme. Anong oras na? Nako, alas singko na. <laughs> Tapos itong Jollibee ha mga meme, eh, nagpadala ng pagkain, wala namang spoon and fork. Anong gagamitin ko sa pagkain? Nako ha, grabe kayo Jollibee. Buti lang ako may lagi may baon ditong ganto. Yung mga <laughs> spoon and fork. Nako kung hindi, taga-susugurin ko kayo dyan. Kasi ako kanina dumaan nga sa Jollibee ha mga meme. Eh, nag-order ako ng ito, spaghetti, chicken, tapos french fries, tapos eh, may burger. Aba, eh wala namang spoon and fork. Anong gagawin ko? Kakamayin ko. <laughs> Na-impacto. Ako eh, buti nila ako meron dala-dala ako, hindi talaga. Ako, wawarlahin ko talaga kayo dyan mamaya pagdaan ko. <laughs> Charing. Di po ha mga meme. Tayo naman po hindi warpit na tao ha mga meme. Pero nakakabwisit yung gano'n ha mga meme. Kapag yung o-order kang ganyan, halimbawa katulad to, outdoor ka, dito mo kakain, magpipiknik ka. Tapos hindi ka bibigyan ng spoon and fork. Eh anong gagamitin mo? Lalablabin mo yung spaghetti ng kamay. Ako si Mariosep, nakaka-high blood ha mga meme. <laughs> Eh? Hmm. O so yun mga meme, at yun na nga. Habang tayo po kumakain ha mga meme, ay sasagutin po natin yung mga katanungan ha mga meme ng ating mga subscriber doon sa kabila ha mga meme, sa ating Rico Mori Official. Yung mga tanong sa atin doon ha mga meme, katulad po nito. Ito, isahin, isa-isahin po natin ha mga meme yung mga questions po ninyo, tapos sasagutin po natin yan ha mga meme. Ayun na. So eto nga po ha mga meme. Ito. Titingnan natin ha mga meme, ba't wala? Ah, hindi siya connected. Wala akong data. Wala pa. Bakit wala akong data? Ako? Oh? Sarap ng french fries, medyo mainit-init pa. Mm. Tapos, oh, check natin dito sa ano. Yung mga katalo, kasi meron yung medyo marami po akong na anong ano, mga question na medyo na-bother po ako, na-bother. <laughs> At gusto kong sagutin sa inyo ha mga meme dito. Katulad po nito. May mga tanungan tayo dito.
Doon sa topic natin, sa sampung bagay na huwag mong ilalagay sa harapan ng bahay mo. Yan, ang dami pong nagtanong sa atin doon ha mga meme. At, at eto. At eto po yung ating unang katanungan. Ito, nagtanong si Miss Marites Neric. Yan, meme, may alaga po akong ibon. Nakalagay po sa harap ng bintana. Bandang kaliwa po, bago pumasok sa pintuan, kaliwa sa harap ng bintana. Ano po ang masasabi ninyo? Ibon na nakalagay sa bandang kaliwa ng bintana bago pumasok ng pintuan. Nako, madam, kapag kaganyan kasi ha, mga meme, sabi nga po, huwag kayong maglalagay po nung ano, nung mga hawla ng ibon o yung mga alaga nyong pets sa mga ibon sa harapan po ng pintuan ninyo. O halimbawa, ay po dadaan ha mga meme sa harapan ng pintuan ninyo, eh parang ganun din po ang effect niyan. Kahit nasa bintana po nakasabit ha mga meme. Tanggalin nyo na lang yan ha mga meme. Yung mga pagkaganyan po yung mga lugar ng mga hawla ng ibon ninyo, huwag nyo pong ilalagay dyan ha mga meme. Sa harapan po mismo ng bahay po ninyo particularly. At lalong-lalo na po sa may gilid mga meme ng mga pintuan po ninyo. Pero yung sinasabi ni madam, nasa may bintana daw sa bandang kaliwa. Eh, kung malayo na po sa main door ha mga meme, okay lang po yun. Pero kung yan po'y malapit lang po ha mga meme, sa mismong harapan po ng bahay po ninyo, nako, tanggalin nyo po yan kasi negative po yan. Yan po'y magdadala din po sa inyo ng mga misfortune sa buhay ha mga meme. So yung nga sinasabi na kapag ka po may mga ibon kayo dyan, yung pagpasok ba ng kaswerte na mailap na mailap, mabigat baga, tapos lagi ko yung nasasaidan dyan ha mga meme, nauubusan kayo sa yun lang mga, yung sinasabing mga blessing ha mga meme, at yung mga kaswertehan, lagi ubos ang pera nyo dyan. Oh, ganun ba yun? Opo ha mga meme, kaya nakasubukan nyo yan. Huwag kayo maglalagay dyan ng mga, yun nga po, yung mga hawla ng ibon. Yun na, oo, nga meme, nako, bahala kayo sa buhay nyo. <laughs> At ang number two naman po ha mga meme, eto. Si madam naman nagtanong. Number two, mm, view more. Bagal ng data ko. Itanong ko lang meme, galing kay Miss Janet Marcos. Meron kaming tanim sa loob ng bahay sa gilid ng kalamansi. Po, hindi po ba siya okay? Meron kaming tanim sa loob ng bahay sa gilid na puno ng kalamansi, siguro sabi ni Madam. Okay lang po, basta't sa gilid lang po ha mga meme, ng mga pamamahay po ninyo o ng bakuran po ninyo. Pero wag po kayo magtatanim dyan. Sa harapan po mismo ng, ng front ng mga bahay po ninyo ha mga meme. Yung po mga puno ng kalamansi, puno ng mangga, puno ng kalamyas ha mga meme. Lalong-lalo na yung mga puno ng mga malunggay, yung mga puno ng mga papaya ha mga meme, langka. Wag na wag niyo po yan dyan itatanim. Pwede na po yan sa mga gilid ha mga meme, hindi na po masama mag, ano na eh, magtanim yan eh. Kasi napapakinabangan naman po yan. Wag lang po sa may harapan. Ganun po, lalong-lalo na po yung puno ng mangga kasi yan po sobrang lumalaki yan ha mga meme. Pagka po ganyan, nagiging parang madilim baga ang harapan ng bahay, eh pangit po yun ha mga meme. Kung bagay, mailap po ang pagpasok dyan ng mga positive chi baga kapag ka ganun. Yan, lalong-lalo na rin po yung mga ano ha, yung mga puno ng langka, nalaki din po yan. Tapos yan po, nako, napakadakta niyan ha mga meme.
Yan po yung magpapahirap sa inyo ha mga meme kapag kayo po meron ng ganyan sa mga harapan ng inyong mga bahay. Yung mga puno ng kaimito, ganun din po ha mga meme, huwag kayong maglalagay niyan dyan. Tapos yun nga, yung puno ng mga malunggay, kasi sinasabi nga po kapag ka daw po ang mga malunggay ay naglagasan ng mga dahon niya ay sabay-sabay. Kaya parang lagi kayong said na said dyan ha mga meme, nauubusan kayo lagi dyan ng mga kwarta. Oh, ganun ba yun? Opo ha mga meme. So yun po ha mga meme, ang pangalawa natin katanungan. So yun madam, okay lang po yan kung nasa gilid po ng bahay po ninyo. Oh, sino pa ba? Ito pa. Si Miss Per Pati, si, oh ito naman ha, si Miss Fatima Canillas. Yan, tanong niya. Meme, kasi maliit lang ang inuupahan namin apartment. Kaya inilagay ko ang washing machine sa harapan ng bintana, sa harap ng bahay namin. Okay lang ba yun? Washing machine? Okay lang. Bakit? Ano bang epekto ng washing machine? Di ba naglalaba lang kayo? Kaya lang, siguro pagka pag naglalaba kayo dyan, di palaging baha. Palaging sanaw dyan. <laughs> Eh baka kayo madulas. Negative din yun. Kung mag, siguro maglaba na lang kayo dun sa likod. Pero kung wala naman kayong mga laundry area, ha, ma- ma- madam, eh di, siguro i- imisin nyo na lang lagi kasi pangit po kasi siya pagka sa harapan ng bahay, yung cluttered bagay, maraming nakatambak na kung ano-ano. Yan, tapos ba dyan pa yung mga, yung mga planggana, yung mga timba-timba nyo, yung mga sabon-sabon, tapos andyan pa yung mga, ano, yung mga tambakan nyo ng mga hanger, baka ganun, na mga meme, cluttered. Pangit po yun. Kasi sinasabi po, nasa harapan po dapat ng bahay, maaliwalas po at walang mga kung ano-ano mga kalat-kalat. Yan ha, meme, o subukan nyo yan. Patingnan nyo kung ano mangyayari. O ito naman, si Miss Marlene Bueno. Paano po kaya kung wala talagang mapaglagyan ng basurahan at mga tsinelas kundi sa may harapan talaga ng pintuan? Kasi wala pong space dahil maliit lang ang bahay at dikit-dikit ang bahay. Wala na talagang pwesto. Anong dapat gawin? Tanggalin nyo pa rin. <laughs> Kasi sinabi nga pong pangit, mga meme, yung mga pagkakayo po yung naglalagay ng basurahan dyan sa harapan ng bahay nyo, naku, negative yan. Tanggalin nyo na lang po yan ha mga meme. Huwag kayong maglalagay ng basurahan dyan. Ano pa sabi niya? Yung tsinelas. Okay lang naman po ang tsinelas, basta siya po yung nakaimis. Maglagay kayo ng ano yung patasan dyan. Huwag lang po yung pabalabalansan dyan, nakaiwa-iwang dyan sa harapan ng pintuan nyo ha mga meme. Mas maganda po, ipasok nyo lang po doon sa likod ng pintuan po ninyo. Pero dapat po, eh, may lagayan siya at hindi po yung pakalat-kalat, lalo na yung mga, minsan nakatambak na lang yung mga pinaghubaran dyan, mga medyas, sapatos, minsan nangangamoy pa, ha, mga meme, eh, negative din po yun. Kaya yan ma'am, eh, tanggalin nyo na lang po yan dyan. Ako, Mayosop, lumamig na yung spaghetti ko. <laughs> Naku, ang gutom talaga eh.
Tapos dag-im na, wala nang ilaw, oh. <laughs> Ano ko po? Mm. Teka, inom muna ako. Ano pa? Ito pa. Oh, si Madam naman, isa pa. Mm, ito pa. Ito naman po ha mga meme, si, isa pa, si Madam. Si Miss Alma de los Santos. Tanong niya, yung pong halaman na snake plant, pwede po ba sa loob ng bahay? Opo. Pwede. Bakit naman hindi? <laughs> Di po, pwede naman po yan. Maganda nga po yan sa loob ng bahay eh. Kasi yan po ay nag-i-emit po yan ng oxygen tuwing gabi. Opo, yan po ay kumukontra po yun sa mga sinasabi mga toxic baga na nasa hangin. Opo, maganda yan sa loob ng bahay. Pero, ano, yung mas mainam po paglagyan niyan ha mga meme, yung po sa may bandang southeast area ng inyong bahay. Doon po sa may southeast area na location ng bahay po ninyo. Kasi andun po yung ating wealth area section. Oh, opo ha mga meme. Tapos, tapos, <laughs> ano ko eh, no? O yun, pwede naman po ha, mame. O, di ba, nasagot na natin yon si Madam. O, isa pa si Madam na ma'am. Si Madam Jopay Prudencio nineteen. Sabi niya, good morning, meme. Eh, paano naman yung money plant na gumagapang din? Nasa tetes? Nasa tetes? Anong tetes? Terrace? Baka terrace. <laughs> Nasa terrace ko na nasa mga grills. Gumagapang na siya at ang haba na. Thanks for sharing. God bless. Always. Ah, yung money tree? Money tree ba? Money plant. Di man gumagapang yung money tree. <laughs> Money tree. Yung money tree po, yung yung money plant po ha mga meme, yung potos po, baka potos yung sinasabi ni madam, okay lang po yan. Kasi yan po yung masasabing gumagapang na pampaswerte. Mm-mm. Pwede naman po yan sa harapan ng bahay nyo. Kasi yan po yung mga halaman na gumagapang pero swerte po yan ha mga meme. Swerte ang hatid niyan. Pero iwasan nyo lang po ha mga meme, ng ating mga potos po ay humahaba po ng pababa tapos yan po ididikit sa lupa kapag ka nakasabit po siya. Kung ganyan naman po na nasa grill, pagapangin nyo lang po siya ng pataas. Kung bagay parang pataas ng pataas ha mga meme ang ating buhay. Ganun po ha mga meme. At wag nyo din po yung idadait ha mga meme sa mga kulay pula. Halimbawa, nasa loob ng bahay ninyo, mga kulay pulang kortina, yung mga kulang, kulay pulang mga placemat o mga throw pillow ha mga meme. Iwasan nyo po yan kasi negative po yan. Ayaw nyo po ng mga kulay pula. Kaya wag nyo din lalagyan po ng mga ribbon na kulay pula yan. Yung mga potos. Oh, ganun ba yun? Oo, mga meme.
Sus Mariosep. O, isa pa. Sino pa? Ito. Si Ma'am Anita Bukad. Ako, si Madam. Ito. Mister Mori, yung halaman na potos, I B, na money. Ano pa potos na I B? Ang tawag ay kulay green, variegated. Pwede po ba sa loob ng bahay? Sa harap, sa harap, please response. Thank you, God bless. Baka poison ivy na money. Ano poison ivy na money, madam? <laughs> O, yung pong halaman na potos, pwede yon. Yung pong poison ivy, hindi po pwede yan. Tapos, kung money plant po, okay lang po, madam. O. Yung pong kulay green na variegated na sinasabi nyo, baka yan po yung money tree nga, o money plant. Baka yan po yung money plant na sinasabi po ninyo na potos. Yung pong variegated. Pwede naman po yon. Wag lang po yung mga sinasabing mga, ano nga yun, yung mga manaog kairog, tsaka yung nga, yung poison ivy, wag yung ilalagay sa harapan ng bahay ninyo ha, mga meme. Gumagapang yan. Tapos pababa po yan. Nako, opo ha mga meme, negative po yan. Eh? <laughs> hmm, ano pa? Isa pa. Ito. Si Miss Delia Gabon. Hello po sir, yung pong malunggay ng kapitbahay namin nakatapat sa main door namin. fifteen meters kalayo sa main door namin. Pero merong bakod. Okay ba yon? Okay ba yung ganon, sir? Oh, okay lang po. Na, napakalayo, no? fifteen meters na nga eh. Saka hindi naman nyo nasakop yun, madam. Kapitbahay nyo na po yung mamalasin doon. <laughs> Okay lang po yun. Basta't wag lang po kayo yung kayo po ang magtatanim ha, mga meme. Sa harapan po ng mga pintuan po ninyo. Kasi nga negative yan na itinatanim nga sa harapan ng bahay ang mga puno ng mga malunggay. Ang gumamela po ba na red ang bulaklak, pwede po ba sa harap ng bahay? Hindi po. Kasi sinasabi po ng mga bulaklak po ng mga namu- yan. At ang isa pa po si Miss Lindon. At ang isa pa po si Mister Lyndon James Rene Dagsa. Ito. Gumamela po ba na red ang bulaklak? Pwede po ba sa harap ng bahay? Hindi po, sir. Kasi sinasabi nga po sa pungsoy, sa pungsoy po, sabi nila, eh, kapag daw po nga halaman na namumulaklak ng kulay pula, hindi daw po kagandahan niya sa harapan ng bahay. Opo, mas maganda po yan, itanim nyo na lang po sa mga gilid-gilid o sa likuran po mismo ng inyong mga bakuran. Pwede naman po yan ha, mga meme. Pwede kayo magtanim ng mga bulaklak na may mga kulay pulang bulaklak. Pwede naman po kayo magtanim ng mga halaman na may mga kulay pulang bulaklak ha, mga meme. Pero ilagay nyo lang po yan sa mga tamang lokasyon. Huwag lang po sa harapan ng mga tahanan po ninyo. Pwede po kayo maglagay dyan ng mga halaman na namumulaklak ng kulay pula kung yan po ay mga rosas. Naku, parang may exemption pa. Oh. <laughs> Unfair naman sa ibang halaman. Bakit pag rose, okay lang? O, so yun po ha mga meme. O, sino pa? O, yun na. Wala na, tapos na. Unti naman na nagtanong. O, yun.
Ito si Madam naman, sabi ni Madam Penny Cabardo. Nakakatuwa ka talaga, Meme. Talaga? Bakit? Mukha ba akong clown? <laughs> Clown ba ako, Madam? Mm. Yan. Mm. Ayun na. O, set po ha mga meme po yung ating mga katanungan ngayon ha mga meme. Yan lang po ang ating sagot dito. At kung kayo po mga meme mga katanungan pa, eh pwede rin po kayo mag-comment dyan ha mga meme. Mag-iwan lang po kayo mga comment dyan sa ating mga topic na gusto nyo pong i-clear out baga ha mga meme. O gusto nyo pong malaman yung mga detalye baga. Eh mag-iwan lang po kayo ng mga messages nyo po doon ha mga meme. Mag-comment po kayo doon at kapag ka po nabasa natin yan, dito naman po natin yan sasagutin ha mga meme. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe dito ha mga meme, eh mag-subscribe na po kayo. And with that mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching. Bye mga meme! <laughs>